Guys, kuha tayo ng saging na ano. Papahinog natin guys. Pahinugin natin. Yan guys. Pahinugin natin. Ito. Sarap to. Ang tawag nito ay Espanyol banana. Yung tawag yan, Espanyol banana.
Gamot, gamot sa tiyan.
Gamot daw, gamot sa tiyan to mga guys.
Kung magtaytay ka.
So gamot to. Ayan, so linisan muna natin yung saging doon. Tara, samahan niyo ako, linisan natin yung saging. Linisan natin yung mga saging guys, para malinis. Yung mga saging na ito. Dami. Dami yung saging. Kailangan malinis ang saging para maganda yung bunga mga guys. Pag malinis, maganda yung bunga. Malinis na yung saging. Ayan. Okay siya. Ayan, may buko dyan guys. Ayun. Buko tayo. Linis tayo dito. Ayan. So, yan guys, yung mga saging guys. Oh. Kita nyo, ang tataba oh. Kita nyo guys, tataba. So, yun, may isa pa doon. Yun oh. Malapit na rin yun. So, yun guys, uh, yan yung aming mga farm dito. Ayan, bye bye everyone.